Andrea Brillantes, ibinahagi ang kanyang unang pagkain pagkatapos ng ilang araw na pagpa-fasting at pagdarasal. Pumunta si Andrea Brillantes sa I G Stories para magbahagi ng cute na video. Ipinahayag niya na ito ang kanyang unang pagkain pagkatapos ng ilang araw na pagpa-fasting at pagdarasal. Ibinahagi ng aktres na siya ay talagang nag-ayuno at nagdasal ng limang araw. Ngayon, napakasaya ni Andrea na nakamit niya ang isang tagumpay. Batay sa kanya kung paano siya ngumiti habang kumakain siya ng kanyang unang pagkain pagkatapos ng isang pag-aayuno. Ibinahagi ni Andrea Brillantes sa Instagram ang kanyang isang magandang video kung saan siya ay kumakain ng pagkain. Ang mahalaga dito ay ang kanyang unang pagkain pagkatapos ng limang araw na pag-aayuno. Hindi lamang siya nag-ayuno ng halos isang linggo, ngunit nanalangin din siya. Ngayon, nakaka-enjoy na siya ng tunay na masarap na pagkain. Ang aking paunang pagkain pagkatapos ng limang araw na pagdarasal at pag-aayuno, sumulat si Andrea sa kanyang post. Si Andrea Brillantes ay isang Filipina aktres na nagsimula sa kanyang karera sa murang edad. Nagsimula bilang child star sa iba't ibang palabas ng T V at patalastas, lalong-lalo na propil ang kanyang kasikatan nang gumanap siya bilang Marga sa hit teleserye na Kadenang Ginto. Miyembro siya ng Gold Squad kasama ang kanyang Kadenang Ginto co-stars na sina Francine Diaz, Kyle Echarri at Seth Fedelin. Grupo ay naging napaka-popular lalo na sa mga kabataan dahil ibinahagi nila ang kanilang mga pakikipagsapalaran at nagsasama-sama sa parehong on and off screen. Ang paglalakbay ni Andrea mula sa isang child star tungo sa isang versatile na aktres ay isang patunay ng kanyang pagsusumikap at pagkahilig sa kanyang craft na magbibigay inspirasyon sa maraming kabataan. Sa isa pang post, nakita si Andrea sa Vogue Topes na nakatayo at nagtatanong, nagtatanong ang aktres kung bakit gusto ng ilang Pinoy ang mga luxury brand at kung papaano i-bridge ang pag-gap sa pagitan ng luxury brands at local brands. Hahanap si Andrea Brillantes ng isang diskarte na makakatulong sa mga lokal na tatak na maging kapantay ng mga internasyonal na tatak. Si Imran Ahmed, isa sa mga tagapagsalita sa entablado, ay sumagot at sinabing, "Make the best products." Dati rin siyang nag-Instagram at nagbahagi ng isang video na nagpapakita kung paano niya inalis ang kanyang makeup. Sinimulan ng aktres sa pamamagitan ng pagtanggal ng wig na suot niya. Pagkatapos noon, ipinakita niya ang mga hakbang na gagawin niya para tanggalin ang makeup. Matapos tanggalin ang makeup, ay talagang fresh at maganda ang itsura ni Andrea.